Hello! Ah, kaka-out ko lang sa aking trabaho. Bali, naisipan ko lang gumawa ng video about sa paano mag-compute ng sahod dito sa Korea ngayong twenty twenty-four. Ah, may mga naguguluhan kasi at may mga nagsasabi din na bayad daw ang Sunday nila. Tapos ah, may mga talagang hindi marunong sa pagko-compute ng sahod nila. Lalong-lalo na yung mga bagong dating na E P S dito sa Korea. Kailangan kasi na alam nyo kung paano mag-compute ng sahod ninyo sa Korea. Dahil hindi lang puro kayo trabaho ng trabaho, mali na pala yung sinasahod nyo, di ba? Ah, kailangan marunong kayo sa pagko-compute kung tama ba o mali yung sinasahod nyo. Ah, sa akin kasi nangyari sa akin yan na mali yung pag-compute ng sahod ko. Bali, alam kong mali, pumunta ako sa office at nireklamo ko na mali. Ah, normal kasi yan na nagkakamali sila sa pagko-compute dahil sa dami ng ginagawa nila. Ah, ah, intindihin na, intindihin na lang natin na talagang normal na yung pagkakamali. Kapag nangyari naman yan, huwag kayong mahiya at pumunta kayo sa office, uh, sabihin nyo na mali yung pag-compute, at aminado naman sila dyan kapag mali sila, manghingi hingi rin sila ng sorry sa inyo, ganyan. Uh, mababait naman yan sila, talagang normal lang talaga yung pagkakamali sa pagko-compute ng sahod. Uh, etong guide na to, uh, etong video na to, guide to kung paano mag-compute ng sahod para alam nyo kung tama ba yung sinasahod nyo o mali.
Ito ang sample guide natin na salary ng isang E P S dito sa Korea. Ang per hour, nine thousand eight hundred sixty. At ang eight hours o isang araw ay seventy-eight thousand eight hundred eighty. At ang overtime ay fourteen thousand seven hundred ninety. Pero sa per hour lang tayo po-focus na nine thousand eight hundred sixty. Ito naman ang kalendaryo ng January twenty twenty-four. Meron thirty-one nung January. At yung January one, alam naman natin na holiday yon at bayad tayong lahat doon. Pero dati hindi yan binabayaran mga holiday. Uh, last year lang nakasama na ang mga foreigner sa holiday na bayad. Dati kasi binabawas yan sa yoncha at yan ang dahilan ng mga ibang sadyang kaya walang binibigay na yoncha yung ibang E P S. Sinasabi nila na tinatapon nila sa holiday yung mga yoncha. Uh, pero ngayon kasali na lahat kapag holiday. Kaya wala nang reason ng ibang sadyang para hindi magbigay ng yoncha. Balik tayo sa topic paano mag-compute ng sahod dito sa Korea. Sa isang buwan ng January twenty twenty-four ay may thirty-one days. At minus natin ang four Sunday kasi hindi yan bayad. Uh, hindi yan binabayaran ng company. Yung Sabado natin, yan ang bayad. Yan kapag pumasok tayo ng Monday to Friday. Automatic na bayad ang Sabado natin kaya dapat huwag tayong a-absent kapag Monday to Friday para bayad ang Sabado natin. thirty-one minus four, bali twenty-seven. twenty-seven days tayo tapos times kung magkano yung per day natin na seventy-eight thousand eight hundred eighty.
Bali, two million one hundred twenty-nine thousand seven hundred sixty total. Ayan dapat ang sahod natin na basic nung January. Pero ang ibang company, kapag wala tayong absent, sa basic na agad sila nagsisimula na two million sixty thousand seven hundred forty. Tapos a-add na lang nila kung may overtime. Ah, share ko lang, baka kasi nagtataka kayo kung bakit na nagsimula agad sila sa two million sixty thousand seven hundred forty. Yung ibang buwan kasi nang may hanggang thirty lang, hanggang twenty-eight, ah, hindi pere-peras yung buwan. Bali, binibasic na lang nila yung pag-compute sa two million sixty thousand seven hundred forty kapag wala tayong absent. Tapos add nila kung may overtime tayo. Kunyari, sa isang buwan may sampu tayong O T, ten hours tayo O T sa isang buwan. Bali, ten times fourteen thousand seven hundred ninety yung per O T natin. Bali, ang total, one hundred forty-seven thousand nine hundred. Tapos, add nila yung basic na basic monthly natin na two million sixty thousand seven hundred forty. Bali, ang total ng sahod natin sa isang buwan na may ten hours O T, two million two hundred eight thousand six hundred forty.